Excuse me po. Thank you.
Mm.
Excuse me.
Totoo guys.
Oh. The belly. Belly ni, di ba?
Apa.
Tuna belly. Dito na to siya isawsaw sa
Ito yung game mo.
di mo na ako na. May ra kay ko kaayo.
May talaga. Kaya na.
Naay kuan, naay wasabi.
Lami.
Mga karning manok.
Malagay siya. Kayo na lang masarap daw yun by crispy.
Eto. Lami kay mila tuna manok.
Kaya tinidor.
Ano to?
Tuna din.
Tuna siya pero naka
Crispy fry.
crispy fry. Ah.
Para siyang tuna pata ba? Para tang crispy pata.
Para sa pata.
Ano?
Ako juga ayo eh.
Cut mo yan. Sarap.
Parang Japanese food. It's like tonkatsu.
Mm.
Ito yung tonkatsu sa Japan. The adobo. With sesame seed.
Ito yung ano, adobo talaga.
Ano to?
Para siyang ano daw. Mechado. Sa, sa tingin niya? May sesame seeds. Yan ang adobo talaga.
Kain ba kayo mo? Kain no?
Umo kayo ng tuna.
Ano kayo murag lamburi?
Ah, okay na.
Ay.
Ito yung
Ah, dili siya atong meat gyud nga kan.
ah, salmon belly.
Ba? Alam ka dito.
<laughs>
Dito. Hindi ka dito ba? What's this? Ah.
Ah. <laughs>
Ang sarap. Grilled salmon belly pero para siyang french fries.
Kalami.
Pwede na bang commercial? Patingin nga dito ng ilaw mo. Iba ang ilaw ni Doski. Hindi mo kaya, ano mo, hindi mo kaya ibigay sa akin eh. Ano bibili yan?
Shopee, seven hundred.
Ano din, dumanila niya.
Mo gani.
Ay, di ba?
Sorry, sorry,
Hindi niya yata.
One of the faces of Villa.
Please unfollow Dodski. Kaya katawa si Dio.
Ito oh.
Hindi niya yatag sa ako. Ang ganda guys, oh.
Ay!
Tingnan mo, oh.
Gamita lang sa ninyo, sir, ha? Kaya naman ko isa.
Ay, unsay sir?
Ay, ma'am.
<laughs>
Nakapalda na sir.
Feeling kay gwapa ba? Dapat itawag sir. Mura ko si Jamby Madrigal sa mo ba?
Wala, duwa ni duwa.
Wala lagi mo ha.
Tulo, gani.
Oh, dagan lagi tanay. Pakita, pakita ano din niya. Guys, so di niya ibibigay sa akin to guys. Kaya i-Gcash na lang nako, be.
Lagi mo.
I-Gcash na lang nako.
Pwede mo abot na. thirty days kayo.
Magali, Gcash na lang nako.
Yan, yan.
Order na lang, ta. Order na lang.
Order na lang.
Dagan mo kay hangon ka. Hangon ko.
<laughs>
Guys, dagan na kay kwarta si Dudski pero di na. Ay, imo na niyo.
Sarap. Ito yung ano, Bicol Express.
Pamangkin niya.
Bicol Express tuna.
Yeah, meron silang Bicol Express. Good luck sa may mga Almoranas.
Chunsit sa day. Chunsit sa lay. Para tanan man. Chunsit. Na may chunsit din sila.
Ah. Feeling ko pagkatapos nito, kalibangan ko. Ah, Tanan. Tanan gitilawan.
Wala rice, rice. Para pansit.
Pansit talaga.
And your favorite.
Grabe mga ano ko. Supportive.
Ay na, hotdog lang, half lang. Kami na hurot tayo.
Sabaw dayon.
I love the lumpia.
Last na din.
Dapat sinigang.
Kasi yung gulay, lagi mo sa gulay lagi eh.
Ah, di, ginagulay.
Sinigang. Sinigang sa. Ay, sabaw na lang.
Yung gulay, may binakbit kami dito.
Ikaw, Arla.
Ano sinigang?
Di na sinigang. Sinigang na.
Ah, naman siya nagsinigang.
Ang na pag tayo kay Ewan.
Ayaw lagi ko anak, kung dili naman naiatag sa ako. Ayaw na lang pagkwartuan.
Ini-introduce niya pero hindi na ibigay.
Ano to, ini-introduce mo para magkaroon ka ng ano dito? May, may ano to dito?
Sir. Batan, sir.
Add to cart sa'yo. I mean, may add to cart ka dyan. Pag nag-order sa'yo.
Brenda, meron pa daw curry.
Sabi mo mag-order. Asa mag-order? Shopee, meron sa dito. Meron. Ah, Dutski na lang.
May tuna curry.
Sir, tama na sir, sir. Ito sa mong patay gutom.
Gusto na mo matilawan nimo tanan.
Ikaw nga gusto na ko tilawan na. Dako, dako na imong tuna, oh.
Oy!
Unsa na nga, beli na o bukugon?
Oy.
Sir, nahihilo ako, sir. Can, can I go to your room?
Oy.
Sir Mark Roque pala, guys. Siya yung nag-contact sa amin dito. Siya yung mayaman.
Asa na ko dapit?
Hi, Bel. Luyang mo kaya. Lagan na pag ko dito sa inyo pero gutom na ko sa
Bye.
Muna diya, mga ganang sa kuha.
Sunod, sunod.
Bahala ka. Buwag na ta.
<laughs>
Ayaw sa
Guys, you should try Villa Tuna kahit saan na branches kasi ang sarap-sarap talaga. Promise. Kuning. In fairness, ang ganda nito. Ito dapat ang meron ako para pag mag-live gabi or adlaw.
Naara na siya ba?
Order ko ano yan.
So, meron pang ino-offer si sir.
Sa mag-flashlight.
Hala!
inununan Bisaya.
Ah!
Ikaw ang gusto ko.
Ah!
Sige na ba?
Nalang sa inununan.
Kaunan ta ka o kaunan ko nimo?
Kandi unsay mas gusto nimo?
Hala!
Ang inununan.
Guys, manyaki siya sa ako.
Wala lagi juice.
Tawa dami! Ngamo kayo ka. Inununan. Paksiw sa Bisaya ay sa Tagalog.
Sabi ng inununan.
Ito talaga yung papaubos ng kanin. Ang maganda dito sa Villa Tuna kasi you are eating healthy foods talaga. Kapoy na ko ano.
Napay kanon diri oh.
Bro, katong luto ni Mama Mary. Ay, lami magirang pangalan tuna ko ano.
Di mo ba tinikman ang curry?
Sinasabi nila pag pumunta dito, welcome home because if you come here, you feel like home.
Pilong. Hala ka. Tara tubig ko.
Sabi.
Curry ata raw. Ay, kalma na siya ka ng cucumber juice.
Ano Mar?
Itay sa tukwan ba, curry?
Ah, may curry pala.
May chicken curry, may tuna curry. Kasi init ha.
Curry. May kayo. The sauce itself.
Patayon sila.
Ano to, guys?
Ma'am Jen, Nicaragua. Maraming tao. Maraming tao, guys. At meron ding sa sulod. Ambot ko ito.
Pinakagwapa nga si Brenda Mage.
Ah!
Ito ang kuhaan lang.
Yeah! <laughs>
Ay, ako na niya, bahala ka niya. Angol kay ka. Naka-live tayo ngayon guys, dili gihatag ni Dutch angol kayo sa seven hundred ra.
Daming tao. Ala, si Ma'am. Yo, si Bakang din. Sarap kang. Nakatingnan namin sa Villatuna, Villanueva twice. Yung kasama siya tapos si Sir Joe. Sila R J.
Ang ganda nito, kahit wala kang bilihan.
Sorry, kinagay pagkakakama.
Very handy siya.
So, thank you, Villatuna, El Salvador.